Bakit ka nahuli ng ibon? Ay, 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 nagagalit. Shh, wag! Kapatid kayo! Buni, oh, nagagalit, nakahuli ng ibon na. Ang baby namin ah. Bakit ganon? Wala naman yan kasalanan sa'yo. Kawawa naman yan. Ah. Oh, tiger. Akin na lang. Bitawan mo, baka mabuhay pa yan. Ano, patay na nga. Kakainin mo ba yan? Hmm? Kakainin mo ba yan? Basta, basta. <laughs> Kawawa naman yan, ibon. Wala naman yan magawa sa'yo. Bakit hinuli? Kaya pala lagi ka na sa ibabaw ng kotse. Ah. Huwag kang lumapit doon. Huwag kang lumapit doon. Sige. Ngatngatin ka niyan. Ikaw ang ano niyan. Magagalit yan, oh. Mahuhuli ka rin doon. Na, kita mo yan? Kinakain mo ba yan? Ami, kinakain mo yan? <laughs> Masarap ba yan? Hilaw pa yan, ah.